Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Jeff Ho. Itutuloy po natin yung pag-usapan yung tungkol sa rabies. No? So, ikukwento ko po sa inyo yung tungkol sa isang pasyente na namatay kuno sa rabies. Okay? Dahil nakagat siya ng pusa. Okay? Sariling pusa, ha? Sariling pusa. Well, of course, tinanong ko po yung kamag-anak na nagkwento sa akin yung tungkol sa isang kamag-anak niya na namatay daw sa rabies. Kasi yun po ang sinabi sa doktor. So, tinanong ko kung paano nakagat. Katulad ng sinabi ko, provoke yung kagat. May dahilan. Therefore, 99% sure tayo, walang rabies. At syempre, tanungin natin, may rabies ba sa lugar ninyo? Eh, wala. So that's maybe 1% na sure na tayo, making a total of 100%. Yun po talaga ang dalawang basihan ko kung kailangan ba magpapabakuna ang pasyente o hindi. Okay? Pag na-provoke ang kagat at walang rabies sa lugar nila, 99.9% sure na po tayo na hindi na po kailangan ipapabakuna ang pasyente. Okay? Kahit kagat, gasgas or kamras or scratch, no? Kahit malapit yung kagat or kamras or gasgas or scratch malapit sa utak dahil ang kagat po ay sa mukha o kaya po sa balikat o kaya po sa kamay, no? So it doesn't matter para sa akin for as long as I am convinced that the bite was provoked. Meaning, the cat or the dog was friendly, tamed, at hindi wild. And for as long as walang rabies sa barangay or sa lugar malapit sa kanila. Anyway, kinuwento ako, sabi niya, dinala po daw nila yung pasyente sa hospital at talagang hindi mapakali, agitated. Okay, yun po ang presentation kasi ng rabies eh. Agitated before becoming comatose. No? So, syempre, tinali, no? Ni-restrain. At syempre, wild na wild. At gustong kumagat rin kasi agitated nga eh. Ayaw magpatali. No? At nung pinainom daw yung pasyente ng tubig, ha? Eh talagang Talagang nilabas niya yung tubig. Ha? Hala, natatakot sa tubig, sabi ng doktor. Baka rabies. At tinanong yung kamag-anak, misis, nakagat pa ba siya ng pusa or aso sa inyong lugar? Eh, sabi ni Mrs., according to my informant, yung pasyente, "Opo, Dok, nakagat po siya 2 years ago." Ay, nako. Ang tagal na po yung kagat. Ang rabies po ay isang acute na infection. Kaya ang incubation period po ay from a few days to as long as maybe 90 days. Pero 10 days lang po ang observation period because, as I've said, the travel time of the virus from the site of the bite to the brain is about 250 millimeters or 10 inches per day. No? Okay. So although, nakasulat naman po sa libro na minsan, maka-rabies daw kahit more than 10 years from the day of bite. Eh, if you ask me, hindi po lahat nakasulat sa libro ay totoo. Okay? We should use our common sense before you take everything that's written in book, hook, line, o sinker. No? Eh, sinabi nga ng libro, acute. Tapos sasabihin ng libro, pwede after 20 years or 10 day, or rather 10 years, yung pwede maka-rabies na. Ano ba yan? Ay, nako. There's no such thing as chronic rabies infection. It is acute. So, mabilis. Okay? So anyway, eh, na-convince yung doktor kahit 2 years ago nakagat. Hala, misis, natakot siya sa tubig at nakagat sa pusa 2 years ago. Eh, kinonek yung dalawang information. Misis, conclusion kaagad, may rabies yan. Ano ba yan? Ha? Okay? Dig further. Kailangan tanungin kung ano nangyari sa pasyente. Kasi hindi naman laman ang rabies. Hindi lang po ang rabies ang makapresent ng ganyan. Yung natatakot sa tubig. Ha? Pag ang infection po ay malala kay tonsillitis, UTI, pneumonia, at napabayaan sa bahay at nagkakaroon ng sepsis, ang ibig sabihin, umiikot na po yung mikrobyo sa buong katawan at kasama po yan yung utak na yun sa sepsis at natamaan yung brainstem ng utak na yun po ang dahilan kung bakit natakot ang pasyente na may rabies sa tubig na hindi talaga tatakot in the strict sense, but dahil po natamaan yung brainstem, nandun po nagkocontrol ng Swallowing at saka yung muscle ng breathing, yung diaphragm, ha? Eh, naging irritable po yan. Konting bigay ng tubig, mag-react kaagad yan, mag-contract kaagad yung swallowing muscles, yung tinatawag natin ng pharyngeal muscles, pati yung diaphragm mag-contract, kaya oh, ilabas na yung tubig. So, hindi lang po rabies na sakit ang magpe-present ng takot sa tubig, which in the strict sense, hindi sila takot, kundi talagang nag-spasm yung muscle nila as a result of brainstem involvement, which can happen in any kind of infection at a very, very serious stage. Okay? Kaya po, wag natin conclude kaagad na may rabies kaagad dahil lalo na kung ang kagat ay matagal na po. At alam mo po ninyo, namatay yung pasyente eventually. Okay? At nung hinaya yung pasyente, haya ba yan or lamay? Parang ganon. Sa bahay, nandun yung coffin, no? Nagsabi yung pasyente ko, yung informant, alam mo, Dok, sa Bisaya pa na, kay ka, Dok, itong paglamay, Dok, sus, nagbisita pag itong iring, Dok, nagtindog pag yun, rather nagtindog, parang nag-upo sa harap ng yung pasyente na namatay na nasa loob na ng coffin. Tingnan mo. Ha? Paano may rabies yung tao na yun, nabuhay pa po yung pusa? Imposible. Kaya po, sa lahat ng pasyente na nabakuna, ha? Sa lahat ng pasyente, tinatanong ko, buhay pa po yung mga aso't pusa hanggang ngayon. Ha? Ang tanong natin, tama po ba ang desisyon ng Animal Bite Center? Mukhang mali. Itutuloy po natin yung ating pag-usapan tungkol sa rabies. Maraming salamat po.